So yun nga po, kapamilya, no, talaga namang panalong panalong panalo itong ang It's Showtime na talaga naman nang bumuhos, talagang umulan ng TV ads. Kaya nga naman sa lahat ng staff, crew, sa ABS, sa GMA, sa GTV, sa A2Z, talaga naman na congratulations dahil pinaghirapan nyo to. Bukod sa dami ng ads at talaga nga naman na tinutukan, mapa online live sa YouTube channel ng GMA, sa Facebook page ng ABS-CBN at ng It's Showtime. Talaga naman ang laki din ng views, ang dami nang nag-abang ng It's Showtime. Bukod sa laki ng views at dami ng TV ads, talaga namang pinag-usapan din ang kanyang-kanyang mga host ng It's Showtime sa Twitter. Kaya nga po, kapamilya, kapuso, talaga naman na patuloy po natin suportahan itong It's Showtime Lunes hanggang Sabado.